Aling Linda, ni Ma'am... An anong ginawa mo?
Hindi, nakita ko lang. Wala. Wala!
Pinatay mo sila?
Hindi!
Mamamatay tao ka! Mamamatay tao ka!
Arnold! Bata ka! Arnold! Gago ka talaga! Sabi ko magbantay ka! Halika na! Halika na!
Umihi ako eh!
Wala akong pakialam!
Upo ka muna. Mag-supply ka muna. Mukha ka ng bruha.
Salamat po.
Kuha ka. Huwag ka mag-alala. Paparusahan ko yung mga yun.
Naku, ma'am, wag na po. Lalo lang po nila akong pag-iinitan. Lalo na po alam nila magkakilala tayong dalawa.
Ako, hindi naman pwedeng wala akong gawin. Magagalit sa akin ang tatay mo.
Hindi naman po kailangang malaman ni tatay eh. Ayoko rin po siyang mag-aalala sa akin. Lalala lang po yung sakit niya kapag namumroblema siya.
Princess, hindi naman porket sinabi ko sa'yo na baka makatulong ka sa pag-unlad ng facility, hindi ka nalalaban. Hindi pwede ang mahina dito.
Mawalang galang na po, Mama. Pero hindi naman po porket hindi ako lumaban, eh mahina na ako. Sabi nga po ni tatay, di ba, hindi nasusolve ng dahas ang dahas.
Tatay pa talaga. Eh, paano ka?
First day ko pa lang naman po dito eh. Makukuha ko rin po yung mga loob nila.
Madaling sabihin, mahirap gawin.
Pwede po po ba akong manghingi?
Nakita niya ako! Sundan natin siya! Bata na yan! Ah! Nakita niya ako! Ayan na! Ayan na!
Sit! Ano pa na sila?
Dito, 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 dito! Oh my God! Businahan mo! Lintik! Ano ba yan? Ah, buwata ka! Buwata ka! Para masalubong natin siya doon! <laughs> Nakita niya ako, Arnold! Ang bata na yon? Asan na siya? Ano?
Aray ko naman! Ang sakit sa tenga, ha? Galit ka ba? So ano, hindi ka natutuwa sa ginawa mo kay Lailani tsaka Charlene? Paano yan? Tumawag na ako sa pulis.
May nakakita sa akin! Yung lintik na onse na yon!
Ha? Sigurado magsusumbong yun. Alam, madadamay ako. Diyos ko, mag-iimpake na ako. Ayoko makulong.
Alam mo, hindi nakakatulong ng worry mo!
Divina, please. Gawin mo lahat para hindi makapagsumbong yung onse na yan.
Hindi ko hayaan masira ng lintik na hampas lupang batang yon ang plano ko! Okay? Tara na, Arnold! Tara na!